Part ng columnars, mga katechbook and students. So, ituturo ko sa inyo kung paano mag-record ng columnar. So, itong sa taas, nakikita nyo yan. Yan, may page dyan. Yan yung lalagyan natin ng page number. So, para, di ba sabi ko sa inyo, bawal magpunit ng mga page number. So, yan ang importante dapat na alam natin ang kasunod-sunod sa mga transaction. Tapos, dito naman, itong dito sa taas, dito natin ilalagay yung month. Month. Tapos, dito naman, lagyan natin dito ng year. So, ito na yung mga box na to. Dito na natin ilalagay ang mga petsa ng mga transaction. So, dito, sa pinaka malaking space, dito nilalagay yung particulars, or yung iba naman dyan, nilalagay transaction or description. Tapos dito na ilalagay natin yung debit at saka dito credit. So since tatlong columnar to, pwede dito ilalagay ang balance. So kung magkano bang balance sa dalawa. Pero since ngayon magpa-practice lang tayo ng journal, ito muna ang gagamitin natin ito. Dito. So yan ho ang paggawa ng journal. So sa ating gagawing journal, hindi tayo lalayo sa problem. <clears throat> Ito yung problem na ginawa ko dati. So, dito sabi, ang problem natin, si Mr. Ting Tang opened a law firm and invested 50,000 cash. So, sa pag-journal class, ito yung gagawin nyo. Okay? So, again, ito yung transaction. Dito natin isulat ito, assuming that is January 20, 2023. So, dito natin ilalagay transaction or particulars. Tapos, dito pala, ito yung letter F. Ang F, ang ibig sabihin yan, folio, or pwede tawagin siyang PR. Ang tawag doon is posting reference. So, kung makahanda na tayo ng mga charts of accounts, dito ni sinusulat yung mga charts of accounts dito. Tapos sa tabi, ito na, si debit. Tapos naman dito sa kabila si credit. So, sa unang transaction natin, sabi, Mr. Ting Tang opened a law firm and invested 50,000 cash. So, sa journal class, ito yon. So, yan. So, January of 2023, number 1, transaction or January 1, let us say for example. So, debit natin siya cash kasi invest siya for 50,000. So, huwag kalimutan na itong pinakamalaking space dito, to is kanang sentabo to. So, pag kabisado mo na maglagay ng number, dapat mula dito ka magsulat hanggang doon. Kasi ito'y sentabo, tapos tens, hundred, thousand, tapos 10,000, million. So, ito yung figure, yung mga box na dyan, huwag niyong kalimutan yan. Ganyan yung pagsulat, hindi magmula dito. Dito dapat sa unhan, pabalik. Okay? So, debit tayo dyan ng 50,000. Tapos, pag mag-credit tayo, dapat indented siya mula sa cash. So, indent siya. Ang i-debit natin is kang Titing Tan Capital for debit for 50,000 uli. So, ayan. So, nakikita nyo yung dalawa. Tapos, pangalawa, ang sabi, number 2, he purchased office supplies worth 5,000 on credit. So, utang ho yun. From BRM Enterprise. So, dapat dito sa transaction class, sabi pa nga, kailangan natin i-interpret, kailangan natin i-understand, analyze, at classify bawat transaction. So, dito maintindihan natin na bumili nga siya ng mga office supplies pero hindi naman siya gumamit ng kwarta, no? Kasi on credit. So, inutang niya yung 5,000 na yan. So, paano yan natin i-journal? So, dito, transaction number 2, ayan. Transaction number 2, yan. Mag-leave tayo ng space dyan para alam natin na pangalawang transaction na. So, credit na, debit natin yung office supplies for 5,000. Ayan. Tapos, indent tayo uli. Indent tayo uli. Yan. Ang i-credit natin is accounts payable kasi utang nga yun. So, accounts payable, obligation yon, that's liabilities. So, credit natin siya ng 5,000. Okay? So, ako kahit di ako naglalagay ng 00 sa centavos, understood na yon na 0.
Then, kailangan kasi sa class, sa paggawa ng journal, may explanation ka sa baba kung ano yung nangyayari sa transaction na yan. Tulad dito, sa cash, na dinebit tayo ng 50,000, tsaka nag-credit tayo ng 50,000. So may explanation yan sa baba ng pag, di ba, in-indent mo to. Dapat, <clears throat> indent mo siya ng konti din, tapos ilagay mo yung description. Anong nangyari sa transaction na yan? So ang sabi ko dito, to record Mr. Tan investment, or sometimes pwede ditong sabihin to record the capital of the owner. Pero iyan, sinulat ko talaga to record Mr. Tan investment. So dito naman sa pangalawa, yan. So na-indent natin siya ng konti mula sa accounts payable. Sabi ko naman dito, to record the purchase supplies. So maiintindihan na natin to na hindi cash ang ginagamit kasi nga accounts payable siya. Okay? So puntahan natin yung problem uli. Transaction number 3. Ano ang sabi sa transaction number 3? Bill James Young for service rendered 15,000. Out, magkano? 12,000 pala, sorry. So, sabi, bill James Young for service rendered. So, may cash na ba siyang natanggap dito? So, wala pa. Nagbi-build pa lang siya. Kumbaga, sinuktan pa lang niya si James. So, ang gagawin natin sa transaction number 3, ito yung pag-journal ha. So, ang transaction number 3, ang ating i-debit is accounts receivable. Magkano uli? 12,000. Tapos, ang i-credit natin, and then tayo dyan, ang tawag doon is service revenue. Kasi nga, dapat may income na tayo. So, dito sa equity, dapat credit siya ng 12,000. So, ang explanation naman niya is to record the billed service income. So, yun yung nilalagay ko. So, for transaction number 4, ang sabi dito, he bought tables and chairs for business worth 6,000 pesos. So, he bought. So, intindihin nyo, namili siya ng tables and chair. Ang tables and chair class sa charts of accounts sa accounting, ang tawag dito is furniture and fixture. So, sa halaga ng 6,000. So, klaro dito, sinabi for the business. So pag journal natin, and then tayo uli, meaning to say next transaction na. So, sulat natin, January 4. Ang sabi, ang ating i-debit, ang furniture and fixture, which is the tables and chair.
Isa tong asset nga nag-i-increase, di ba? Asset to. Tapos, ayan, 6,000 pesos yung i-debit natin. Since yung binayad natin cash, so bawas tayo sa isang asset natin na cash. So since nagbabawas tayo kasi nagbayad nga tayo, credit natin ng 6,000 uli. Then, ang explanation niya, dapat i-explain mo to record the payments. Pwede din sabihin dito, to record the payments of tables and chairs. Pero since nasabi ko na sa taas, hindi ko na sinabi na dito. Okay? Pwede din yon. So, proceed tayo with transaction number 5. Ang sabi, Mr. Ting Tan issued promissory notes to BRM Enterprise. Si BRM Enterprise class, ito yung tindahan kung saan nangutang si Mr. Tintang ng office supply. Makikita natin to sa transaction number 2, di ba? Nung transaction number 2, di ba, sabi dito, he purchased office supplies worth 5,000 from BRM Enterprises. So, pagka transaction number 5, nag-issue na si Mr. Tan ng promissory notes to Mr. BRM Enterprise. So, kumbaga, binayaran niya, pero yung binayad niya, hindi pa rin cash, kundi promissory. Baka check ito na post-dated. So, paano natin i-journal? So, ito yung pag-journal class. Ayan. So, since ang ginawa niya, ano lang siya ng promissory, so ang tawag doon is notes payable. So, since payable siya, increase of liability. So, debit tayo ng 5,000. Since account payable din, so i-credit natin ang accounts payable na 5,000. So, ang record to record natin, ang explanation natin dito is to record the promissory notes issued. So, ito yung inisyu niya ni Mr. Tintang to BRM Enterprise. So, let's proceed to transaction number 6. Sabi dito, paid salary of clerk 5,000 pesos and utility expense for 3,000. So, kung na-analyze nyo class, there are two transactions in January 6. So, nagbabayad siya ng salary sa clerk niya, 5,000. Tsaka nagbabayad din siya ng utilities, pero di ni-mention kung anong utilities yun. Pero sabi, 3,000. So, sa inyong journal, ito yung mangyayari. Dalawa yung i-credit natin. Ano uli yun? Yung isa, salaries and wages, yung sineldo niya sa clerk niya. Tapos yung isa, utilities expense. So, dalawa yung debit natin, salaries and wages, which is 5,000, and utilities expense for 3,000. Since nagbayad tayo, ang ginamit natin is cash. So, magbawas tayo sa cash natin. So, dalawa, 5 plus 3 is 8,000. So, minus tayo sa cash natin. So, credit tayo sa cash natin ng 8,000. Kaya nagiging 8,000 yan kasi yung dalawa, 5 plus 3 is 8,000. So, para balance tayo. 8 dito, tsaka 8 dito. Then, ang explanation is to record the payment of salaries and utilities. So, ganyan yung pag-journal. Okay? So, proceed tayo transaction number 7. Ang sabi sa transaction number 7, paid notes issued to BRM Enterprise. So, walang figure. Basta ang sabi, nagbayad daw tayo sa note issued to BRM Enterprise. So, balikan nyo yung transaction number 2. Ito yon. Transaction number 2, he purchased office supplies worth 5,000. So, ito yung inisyuhan niya ng notes, ng promissory notes noong transaction number 6 ba? No, number 7. Ito. Number 7 na pala tayo. Paid notes issued to BRM. Nag-issue to siya ng notes cheque nung pizza 5. Ito, Mr. Tintang issued promissory notes to BRM. So, ngayon naman, yung in-issue niya na notes payable, babayaran na niya. So, matic na 5,000 to. Diba? Kasi inutang niya dito sa transaction number 2 is supplies is 5,000. So, paano natin yan i-journal? So, ito yung gagawin. So, notes payable siya. Notes payable. So, debit tayo ng notes payable for 5,000 pesos. Then, since ang binayad natin cash na, so, ayan.
Credit tayo ng cash. So, indented siya. Tapos, another 5,000 pesos. Then, ang explanation, explain ka uli, to record the payment of notes issued. Okay? Or to record the payment of notes payable. Pwede yon. Transaction number 8. O January 8, ano ang sabi? Mr. Tintang withdraw 15,000 from the business for his personal use. So, di ba, meron tayong pera na ininvest natin sa bangko. So, ngayon, nag-withdraw yung may-ari para sa kanyang personal use. So, paano yan natin i-journal? So, ito yung gagawin. So, January 8, Mr. Tan. So, ang ating i-debit is drawing. Kasi, nagkuha siya ng pera. So, Mr. Tan, drawing for 15,000. Then, magbawas tayo. Siyempre, kung nagkuha ka, mababawasan yung cash natin. So, credit tayo sa cash for 15,000 uli. Then, an explanation natin is to record the bank withdrawal. Or pwede sabihin dito na owner's withdrawal. Pwede yon. Or yung sinabi ko dito is to record the bank withdrawal of the owner. Pwede ganyan. The last transaction pa January 9, ang sabi, Mr. Tintang paid for utilities expense of 3,000. So, hindi na naman sinabi kung ano yung mga utilities nito na binabayaran ni Mr. Tintang. Baka to tubig, baka electricity. Basta nagbabayad siya sa halagang 3,000 pesos. So, paano natin yan i-journal? So, pag-journal nito class, yan na, lagay natin yung petsa, petsa 9. Debit natin, utilities expense. So, tumaas yung utilities expense natin. So, debit tayo ng 3,000 pesos. Then, of course, ang ginamit natin pambayad is cash. So, decrease tayo ng ating cash, mababawasan yung cash natin. So, credit tayo ng 3,000 pesos. Then, an explanation is to record the payment for utilities. So, Dapat ganyan yung kasulat nyo, class, sa inyong journal. Dapat ang journal malinis. Okay? Sabi pa nga sa GAAP principles, yung kasulat nyo dapat with understandability, klaro at maiintindihan. Tapos, dapat maayos ang kalagay ang mga figure, lalo na sa peso, tens, hundreds, and thousand, millions ba yan? Dyan sa mga box na maliliit. Dapat naka-classified ang transaction sa debit at saka sa credit. So, dapat daw dito sa ating pag-journal may equality. So, dapat equal. So, kung may pinasok ka dito, may ilalabas ka din. So, ganyan yung pag-journal. Dapat may equality din. Kung i-total mo to sa baba, dapat yung total sa credit is the same as sa debit. Sa susunod nating video class, ang gagawin ko, ituturo ko naman sa inyo kung paano gagawin ang base sa problem na to, gagawa tayo ng income statement at saka balance sheet at saka yung owner's equity, yung tatlong financial statement na kailangan ni Mr. Tan. So, sa ngayon, practice nyo muna kayo pagsulat, gayahin nyo yung ginagawa ko para may check ko yan sa mga columnars nyo. So, yan. Yan lang po ang ating video for today, ang actual tutorial sa pag-record ng journal or paano gawin ang isang journalizing sa inyong mga columnar. So, thank you for watching, class, and see you on my next video. Bye!